Ang tamang pag-arangkada ng sasakyan, lalo na kung ang manibela ay sa kanan, ugaliing lumingon sa kaliwa't kanan at sumulyap sa magkabilang side mirror at ang back mirror. At kung walang paparating na sasakyan sa magkabila't kanan, ipasok mo na ang iyong sasakyan. Dahil dine sa Australia, pag ikaw ay paula-ulaga, ay siguradong mayroon kang paglalagyan. Abay, dito'y nakakalito nga laang. Gawa ng nasanay akong ang sasakyan ay laging sa kanan. Tapos ang makakasalubong mo pa ay si Optimus Prime. Ay talaga namang sinong hindi kakabahan. At dahil pag nasumbi ka niyan ay siguradong dun ka pupulutin sa kangkungan. Kaya kung ayaw mong mapektusan ay sundin mo ang batas trapiko sa lansangan. Ito na may munting paalala sa iyo, kaibigan. Ay siya, hanggang dito na lang. I-enjoy niyo muna ang view sa daan.
All this purple in my cup, match them great vibes. I'm so high, I got three bitches that go by. I'm so fly, I'm getting head like a blow fly.
Put on my jeans and dance the whole night away. I'm not even feel like I'm hip hop parade.